Ano ang cancel account? Paano nagkakaroon nito? At ano ang mangyayari kapag nag-cancel account ka? At paano kung yung ML account mo ay na-open ng hacker at kinancel ang ML account mo? Ano ang mabuti at masamang maidudulot nito sa ML account mo? Pero syempre, bago ang lahat, kung di ka pa nakafollow, baka naman.
Okay.
So today ngayong araw ay pag-uusapan natin ang tungkol sa cancel account. Tapusin mo ang video, idol, para pagkatapos kong ipaliwanag ang tungkol sa cancel account ay malaman ko kung ano ang masasabi nyo tungkol dito. At syempre, i-comment nyo din kung ano pa ang mga problem nyo sa ML account at gagawa natin ng tutorial. At shoutout muna kay Lisel Mercurio sa pag-subscribe sa aking Facebook page. Malaking tulong ito at syempre, para ganahan ako. At shoutout din kay John Renzel Naga. O ayan idol, kahit di ka nakasubscribe. Marami ang naguguluhan dito dahil sa patakaran ni Moonton na makikita sa settings at frequently asked question ay mababasa natin na deleting your game account permanently is not supported right now. Pero pwede mong tanggalin o palitan ang mga nasa third party accounts. At take note, hindi kasali ang Moonton account dahil hindi ito nadidisconnect pero napapalitan. So malinaw na hindi mo pwedeng i-delete ang ML account sa ngayon. So dito sa account settings, at i-click natin ang account center ay may cancel account. Click natin para malaman ang proseso at kung ano talaga ang ibig sabihin nito at bakit delikado ito sa mga hacker. So sa unang page ay mababasa natin ang game account cancellation condition. Sa number 1 ay dapat sa iyo talaga yan at wala kang kaagaw sa puso niya. Este, this account is legally owned at nagko-comply ka sa mga probisyon ng game account. Sa number 2 ay dapat yung ML account ay nasa normal na paggamit at walang panganib na ma-block o manakaw ng iba. Walang record na naban o frozen records sa nakalipas na 14 days. At walang mga sensitibong naganap gaya ng nagpalit ng cellphone o password at account switching sa nakalipas na 14 days. Sa number 3 ay dapat maayos na napangasiwaan. Kasama dito ang mga ticket, dias, battle points, items, subscription at marami pang iba at walang natitirang refund. Sa number 4 ay dapat yung ML account ay walang outstanding orders. Kasama dito ang recharge dias, bundles, subscription at marami pang iba. Sa number 5 naman ay yung account ay wala dapat anumang social relationship. Kasama dito ang squad, group, mentor at apprentice relationship. Sa number 6 naman ay dapat walang dispute ang account. At sa number 7 ay officially announced by Moonton.
Sa next page ay yung game account cancellation agreement. Sinasabi dito na hindi mo na pwedeng i-retrieve o ma-access o magamit pa o maibalik pa ang mga personal na impormasyon ng account kapag na-cancel na. At once na ma-cancel mo ang ML account mo ay hindi na talaga maibabalik pa. At kahit na ilagin mo pa sa same device ay yung bagong ML account na ang lilitaw o new ML account. Dito naman sa third page ay kailangan mong ilagin ang isa sa mga nakabind na account sa ML account mo para sa huling proseso. So hindi ko na ito idedetalye, baka magka-ideya ang iba dyan na gawin ito kapag na-open nila ang ibang ML account at i-delete o i-cancel. So kung mapapansin nyo dito sa switch server ng ML account ko ay may tatlong server, isang advanced server at dalawang original server. Andito ngayon tayo sa advanced server at may option na cancel account. So tingnan natin sa ibang server. So dito sa isa kong original server na level 8 ay walang cancel account na option sa account center. At lipat naman tayo sa isa kong original na account na mataas ang level. So meron din ditong cancel account. Kung mapapansin nyo sa tatlong server na meron ang ML account na to ay dalawa lang ang merong cancel account. At ang pangit dito ay kung ano pa yung may mataas na level ay yun ang may cancel account. Dapat sana yung mababa lang ang level ang nilagyan. So kapag nag-cancel account tayo sa server na to ay syempre madidelete yung account na to at matitira na lang yung dalawa. Pero yun pa din ang mga nakabind na account. At nagkakaroon lang ng cancel account kapag madami kang account sa iba't ibang server.